What's up mga kamaster? Ayan, gagawa po tayo ng tinatawag na tira-tira o balikutsa mga kamaster. Ayan. So una na pong gagawin mga kamaster ay binabalatan po natin ang niyog. Ayan. Tawag po sa amin ay pagbubunot. Ayan mga kamaster. So mag-ingat lang po tayo mga kamaster, no? Kasi gagamit, gagamit po tayo ng sundang o amol dito. Ayan. Pagkatapos balatan mga kamaster ay bubunutan ay bibiyakin po to ng kalahati mga kamaster. So yan, kung makikita po ninyo. Yan, pagkatapos mga kamaster ay tinatawag na kudkud, kudkuran o kabayo ni Adan di Mudagan. <laughs> Ayan mga kamaster, kudkuran na. Kinukudkud po itong niyog mga kamaster para palabasin ang katas. Yan. Ang katas po kasi nito mga kamaster ang ating kailangan para sa ating balikutsa o tira-tira. Ayan. Dahan-dahan na po mga kamaster, kakayo masugatan sa pagkudkod ng niyog.
Fifteen minutes later.
So dito mga kamaster, pigaan na po ng katas ng niyog, no? Ayan.
A few minutes later.
Inihain na po natin ang ating kalan sa naglalayab na apoy. Ayan mga kamaster, at inilagay na po natin yung gata o katas ng niyog, no? Ayan. So lalagyan na po natin ng kamay mga kamaster o asukal. Mas mabuti po dito mga kamaster yung pula, yung pula na asukal, di ba? Yung may maraming bula-bula mga kamaster o tibugol. Ayan. Kasi mas espiso ito mga kamaster, o ito po ang ginagamit kapag gumagawa po kayo ng balikutsa o tira-tira. Yan, sarap ng tibugol niyan kamaster, ng kamay na yan o asukal. Ginagawa po namin candy yan noon. Yan, yan o.
Yan mga kamaster, ay iiwanan lang po natin yan hanggat ito ay kumulo. Yan, at magkulay brown mga kamaster, dahil yun po ang kulay ng ating tira-tira o balikutsa. Ayan. So ayan mga kamaster, ay nag golden brown na yung kulay ng ating ginagawa na tira-tira o balikutsa. Ayan. So pag nahalo na po yan lahat mga kamaster, ay kunin mo na yung sandok at sandukin mo na pagka mapagod pa. Ayan. Yo, kumulo na po mga kamaster. So mamaya po mga kamaster ay pwede natin gamitan ng sandok. So ayan mga kamaster, halo-halo lang hanggang ang kanyang texture ay maging malagkit. Ayan. Halo-haloin niyo lang mga kamaster. Yan, sarap ng balikutsa mga kamaster. Yan, o tira-tira. So yan po yung mga proseso mga kamaster, no, sa paggawa ng tira-tira o balikutsa. Ayan. So ayan na po mga kamaster ang ating balikutsa o tira-tira. Enjoy!